Totoo nga pala yung sabi nila, no? Ang pagpasok sa isang relasyon ay parang isang sugal.
Kinsa sa
Nakakaadik sa umpisa, pero nakakatakot pagtagal.
Ang pili mong
Isang sugal na pwede kang matalo at isang sugal na pwede ka rin namang manalo.
Kailas ginika.
Depende na lang siguro kung paano mo itataya yung pagmamahal para sa isang tao.
Gihatag na ang
Pagmamahal na maghahatid ng saya at ngiti sa mukha mo.
Ihatag ko pa.
At pagmamahal na kadalasan pwede ring dumurog sa buo mong pagkatao. Pagmamahal na sinugal mo ng lahat, pero iiwan ka rin pala sa dulo. Minsan kasi ang unfair din ng mundo. Biruin mo, kung sino pa yung mga taong tapat kung magmahal, sila pa yung natatapat sa mga taong di marunong magmahal.
Kung siya
Kung sino pa yung mga taong seryoso sa relasyon, sila pa yung mga taong nagkakaroon ng relasyon na hindi nagtatagal. Kung sino pa yung mga taong matindi kung kumapit, sila pa yung madalas na pagkakaitan. Sila pa yung madalas na iniiwan. Sila pa yung madalas na pagtitripan. At sila pa yung madalas na pinapalitan. Kaya sana, kung wala kang planong seryosohin ng isang tao o alagaan ito ng tama, huwag mo nang ligawan. Huwag mo nang pakiligin. Huwag mo nang bulabugin ang payapang puso at isip ng isang tao kung hindi mo rin kayang mahalin, kung hindi mo rin kayang panindigan, at kung hindi mo rin kayang tiisin yung ugali na kadalasang nagiging dahilan kung bakit natutukso kang tumingin sa mata ng iba. Dahilan para magkaroon ka ng iba. Dahilan para ipagkait ang masaganang pagsasama kapalit ang panandaliang saya. Saka ka na magmahal kapag kaya mo na. Saka ka na magmahal kapag handa ka na. Maging tamang tao para sa kanya. Dito na nagtatapos. Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga tao na patuloy sumasabay sa hamon ng buhay.